Siya nga pala, pupunta kami guys sa Filipino store para mamili para handa sa birthday ko. Birthday ko na pala, hindi ko alam. Hindi kasi ako nagse-celebrate ng aking birthday. Charot. So yun lang guys, uh, samahan nyo ako, pupunta na kami sa Seafood City. I know, hindi pala Seafood City. Ah, Island Pacific. Ayun, yun, yun yung name ng store. So kasama ko yung aking driver. Ayan, yung anak ko. Ayan. Kahit papaano makakalabas siya ngayon. Ano muna niya, pahinga muna niya ngayon sa kanyang school. So, tara guys, samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Okay, see you later! Kasama ko ngayon ang aking driver. Ayan. Walang iba kundi yung anak ko. Nakalabas din siya sa wakas. Nainip na rin siya sa kanyang kwarto, kaya sama muna siya. So, nandito na kami. Ayan, ayan na yung store, Pacific Island. So, dito na kami pupunta.
Oo, basta tawagan mo lang ako. No?
R J, R J, to office, R J, R J, to office immediately, please.
Hmm?
Bango.
Saan?
Pangihaw.
Lalaki. Ayan guys, oh, masarap oh. Masarap tong gawing litson. Ito yung ginawa namin. Ito yung ginawa namin nung una. Okay.
Carrots, patatas. Ay, mahilig sa chicharon. So guys, pauwi na kami. Nakapamili na kami ng aming, pang, uh, aming kailangan para bukas. So excited na ako para sa aking birthday bukas. At meron akong mga bisita, yung mga friend ko lang na dati ko nang kasama. So wala lang, saglit lang, medyo chill-chill lang kami saglit. At pagkatapos nun, uh, pahinga na rin. Back to normal na naman sa Y T World. Okay? So guys, nandito na. Nakauwi na kami ngayon. Sa wakas, nandito na kami sa bahay. So yun lang guys, ito lang yung ihahanda ko para bukas. Bumili ako ng ihawing bangus, at papaitan, at saka gagawa lang ako ng Kaya doon, simpleng ano lang, simpleng ulam lang namin. Dahil wala naman akong ibang friend. Apat lang yata sila. So, isi-share ko rin sa inyo guys kapag dumating na mismo yung araw ng aking birthday, okay? So, sana guys nag-enjoy kayo sa pagsama sa akin, sa aming pamimili doon sa Cebu, ah, Island Pacific. Lagi na lang ako nagkakamali eh, kasi alam mo, dalawa lang yung bilihan dito ng mga Filipino food eh. Yung Pacific, ah, Island Pacific at saka Seafood City. Halos magkatunog. Magkatunog nga ba? <laughs> So yun lang, parang excited lang ako na makapamili ulit ako. Dahil minsanan lang kasi akong pumupunta doon eh, dahil medyo malayo, malayo sa amin. So sana nag-enjoy kayo guys, at bukas i-share ko sa inyo yung aking celebration. At alam ko yung kasama ko rito, yung partner ko sa buhay, alam kong hindi siya makikisali dahil katatapos lang ng kanyang surgery. Kaya ayun, doon lang siya, nakahiga lang siya. Magpapahinga lang muna siya, good for one week. Okay naman siya. Kaya lang, syempre, iba talaga kapag wala kang naramdaman sa sarili mo. Okay? At sana guys, nag-enjoy kayo. At thank you sa panonood. Thank you sa pagsama sa akin. Sana na-enjoy nyo rin yung mga lugar na napuntahan ko ngayong araw na to. Lalo na yung Filipino store na minsan mo lang makikita yung mga pagkain Filipino. Lalo na sa mga gulay. Minsan mo lang mabibili yung mga, uh, yung mga gulay na hindi mo makikita sa Seafood City or sa, sa Island Pacific. Minsan wala kasi, minsan di ka makakabili. Okay, kaya minsan nakakamiss din yung mga pagkain natin sa Pinas. Namimiss ko yung pumupunta sa palengke na marami kang mabibili at nandoon na lahat. Dito, parang weather-weather lang. Minsan meron, minsan wala. So, ganun talaga.